Parang ano, na in the mood pa rin kayo dahil nakikita ko sa ngiti ninyo. Parang Valentine's Day pa rin. Sana ang uh, pagmamahal na ipinapakita natin pag Valentine's Day, pag Valentine's Day, wag lang naman sana sa araw ng puso. Dapat araw-araw natin ipinapakita 'yan. Iyan po ang pangako ng ating mga kandidato. Araw-araw, na sila ay nakaupo at nasa posisyon araw-araw ipapakita nila, ipaparamdam nila ang kanilang pagmamahal para sa Pilipinas. <laughs> Alam niyo po, nakakagulat ko minsan na ay, pagka nagsimula ulit ang uh, halalan, ang campaign period, nagugulat po kami na parang na, napakabilis. Ngunit nandito uli po tayo. Ngunit, alam nyo po, kahit na yung national lang ang nagsimula ngayon, at nandito ang ating mga national candidate, meron po tayong kasama na kompleto na ticket sa buong Pilipinas na siguro labong, na mga labing walong libo at dalawang daan ang kandidato ng alyansa. At yan po ay buong buo, solid na solid, kasa kagaya po ng ating mga kandidato para sa senador. Bakit po ganun? Bakit yung ibang partido, bakit yung ibang magdagsasama ay hindi makapagbuo ng mabigat na tiket? Dahil po, ang kanilang iniisip lamang ay kung paano nila tutulungan ang kanilang sarili at manalo ng eleksyon. Ngunit dito po sa Alyansa. Kaya po ang tawag sa amin ay Alyansa dahil merong kaming merong merong, merong, kaling, merong kaming paniniwala na lahat ng kailangan gawin para sa ating bansa ay kailangan magtulungan lahat ng Pilipino lalong-lalo na ang mga opisyal na magiging senador, lalong-lalo na ang mga nakaupo sa taas ng na, sa matataas na opisina. Alam nyo po, eh, kung minsan na, nakikita natin yung ibang uh, partido, hindi sila maka... Hindi sila, na, nagugulat sila, natatakot yata sila sa inyo eh. Dahil uh, pagka nakita, ang line ng alyansa, eh, kung ano-ano na sinasabi. Eh, narinig lang natin nung isang araw. Walang daw pag-asa, siguro, kalina, wala silang pag-asa. Kaya papatay na lang sila ng labing lima na senador. Ay, talaga, is bagay. Mahirap naman yung ibang tao. Ang iniisip lang nila, pagka, ang kaisa-isang solusyon sa lahat ng problema ay pumatay pa ng Pilipino. Nakakapagtaka kung bakit ganun. Ngunit, maintindihan mo rin. Dahil kung ako nga ay nasa kabilang partido at itong mga ito, ang kaharap natin, ay bako, may, may, may hihira, sasabihin ko, mahirap na kampanya ito dahil mabigat ang kalaman ay uh, mabigat ang kalaban dahil tingnan nyo muna kung tikilatisi natin sila na isa't isa. Napakatingkad po ng mga record nila. Napakaganda ng kanilang mga naging performance sa kanilang iba't ibang inupuan na, na mga posisyon sa pamahalaan. Kapag naman, kaya isa-isa sila magaling, pinagsama-sama pa natin silang lahat, ay talagang nakakagulat na ang kanilang tibay at lakas. Isipin nyo lang po, dito po sa tiket ng alyansa, walo po ang naging senador na. Kaya talam na po nila yung trabaho. Sila po, si Senator Cayetano, Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Marcos, Senator Pacquiao, Senator Rubilla, Senator Soto, Senator Tolentino nakita nyo naman po, eto mga, eto mga nakaharap po sa inyo, sila ay sanay na sanay na kapag upo nila, pagka naluklok sila sa kanilang hinahabol na posisyon, hindi na po sila magtataka ko ano yung gagawin nila. Hindi na po magtatanong kung kani-kanino kung anong dapat gawin. Alam na po nila ang trabaho nila. Alam na po nila kung sino ang kailangan kausapin. Alam na po nila kung ano ang pinakamainam na paraan para mabigyan tayo ng mas magandang serbisyo. At uh, bukod pa ron, at uh, hindi po naman uh, hindi lang naman sa Senado. Marami po sa ating mga kandidato ay dumaan din sa mababang kapulungan o sa Kongreso House of Representatives. Naging congressman po Congressman Abalos. Naging kongresman po Congressman Binay. Congressman Cayetano, Congressman Marcos, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar. Kaya't makikita mo po ninyo, hasang-hasa na itong mga ating mga kandidato sa trabaho ng lehislatura. At hindi naman, at iba pa naman, at iba sa kanila, hindi lamang sa lehislatura, kung hindi rin sa cabinet positions. Dahil po, ang uh, si Secretary Abalos, Noong uh, pumasok po kami, si ay DILG Secretary. At si Erwin Tulfo naman, siya ay hinawakan niya ng napakagandang performance niya sa DSWD. Si Sen. Lakso naman, siya naman ang namuno ng Yolanda Rehabilitation Commission na nagbibigay ng tulong sa lahat ng mga nabiktima sa Yolanda. At si Tol Tolentino ng MMDA, ang una, siya po ay ang MMDA na chairman at masasabi ko po sa inyo, nung nandun po kami sa Takloban at nagaantay kami ng tulong, nagaantay kami na dadalhin ng mga gamit, ng mapagkain para sa mga nabiktima. Ang una pong dumating sa Takloban na may dalang heavy equipment para ayusin, para i-clear yung mga kalsada para hanapin yung mga buhay pa na nalibing ay si, Senator Tolentino po. Siya ang unang nakarating sa Tacloban. Alam na po nila ang trabaho ng gobyerno mula sa baba hanggang sa taas, hanggang sa kabinete. Alam na po nila kung paano patakbo, ang patakbo, patakbuhin na maganda ang pamahalaan. At hindi lang po yun. Meron din po tayo mga gobernador na nasa local government. Ay, alam nyo po, yung aking kapatid, naging governor po, Governor Amy Marcos ng Ilocos Norte, uh, Governor Lapid naman ng Pampanga, Governor Bong Revilla ng Cavite, puro, mala, puro mabibigat na probinsya na nagawa nila ng magagandang, na uh, magagandang progreso. Kasama din, ang mga mayor, city mayor po. Dito, kasama rin dito, mga city mayor po. Unang-una, si benhur Abalos po. Matagal na mayor po ng Mandaluyong yan. Marami pong nakuha siyang premyo. Noong uh, kinaiinggitan nga namin, nung nasa lo local government din ako, sabi namin, lahat na lang ng premyo napunta sa Mandaluyong. Paano ka naman kami? Pero ganun siya kagaling. At si abi Binay naman, mayor abi Binay siya naman ang kumahawak uh, ng Makati. Hindi, hindi po simple yun dahil ang Makati ang pinakamayaman na lunsod sa buong Pilipinas. Kaya nakita natin eh, sa kanyang trabaho, eh, pinasikat niya ng pinasikat ng gusto. At ang serbisyo sa Makati ay eh, napakaganda dahil sa patakbo ni Mayor Binay. Alam niyo po, halos lahat para sa mga matatanda, para sa lahat ng may sakit, libre po lahat. At saka pag umabot ka ng 100 years old, bibigyan, bibigyan ka pa ng cake. Talaga naman, nakita mo kung gano'ng kaganda ang patakbo ng ating mga, ating mga kandidato rito. At hindi po makakalimutan ang boses ng kababaihan. Dahil apat po sa kandidato natin ay babae na hindi lang na dahil lang babae sila eh, maaasahan. Hindi po. Kilala ko po sila lahat. Lahat po sila ay napakatapang. Ay tapa, ay sila po ay masigasig na ipaglalaban ang karapatan ng, ng ating mga kababaihan magkakaroon ng malakas na boses sa Senado para sa kababaihan. Pagdating naman, suko saan sila pinanggaling. Pinang, nang, ay iba-iba po nanggaling. Baka sabihin po ninyo, ay, alam lang nila yung Maynila. Alam lang nila yung Luzon. Hindi po totoo yun. Dahil, tignan po natin. Unang-una, alam niyo naman, si Manny Pacquiao. Ah, Manny Pacquiao ng Sarangani, Jensang. Si Erwin Tulfo ay lumaki sa Davao, sa double uh, Dab, rin, dabo del, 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 Norte. Oh, Davao, sorry, Davao Oriental. At saka sa Sulu, kung saan nakadestino yung kanyang ama na naging nagpakita ng kabayanihan. Ang unang Vicente Soto po, ang unang Senator Vicente Soto po ay galing po naman sa Cebu. Kaya ang mga ninuno ng ating butihing dating Senate President ay siya po, ay uh, mga ninuno niya po ay galing naman ng Cebu. Alam niyo naman din po ay uh, kami ni Amy, ang nanay po namin, waray-waray. At ang mga ninuno ni Camille Villar, ay galing naman na sila naman ay galing Iloilo -ilo, mga Ilonggo po. Kaya makita mo hindi lang da hindi lang magaling ang ating mga kandidato sa kanilang trabaho, hindi lang sila nagmamahal kung hindi nauunawaan nila at nalalaman nila kung ano ang hinihiling at kinakailangan ng taong bayan kahit sa buong Pilipinas hindi lamang doon sa mga lugar na pinanggalingan nila. At alam nyo po mas ang mas mahalaga pa diyan. Hindi lang bukod pa sa kanilang talino. Bukod pa sa kanilang galing. Bukod pa sa kanilang karanasan, may pagmamalaki po natin na sila ay walang bahid ng dugo ng mga pinatay na libo-libong Pilipino nung extrajudicial killing. Wala po silang kinalaman dyan sa mga ganyang, ganyang klase. Wala sa kanila ang kasabwat sa pag, pagbubulsa uh, ng sako-sakong pera at pinagsamantalahan ang pandemya at nag, nagbulsa ng maraming pera, pinabayaan na lang na yung ating mga kababayan ay magkasakit o mamatay. Wala rin sa kanila ang sip-sip sa China na natuwang-tuwa, sumisigaw, tuwang-tuwa pagka yung ating mga Coast Guard ay binobomba ng mga ng mga na malalaking barko. Hindi hindi po sila sumasang ayon sa mga ginagawa na hinaharang ang ating manging isda para at at, at ang kanilang huli. Eh sila pinag, pinaglalaban po namin 'yan. Wala sa kanila ang nagtataguyod ng mga sent, ng sentro ng krimen, sentro na pagpapalas pagpapalapastangan ng mga kababihin, kababaihan. Wala po sa kanilang kinalaman yung mahiwagang pogo na ang daming problema binigay sa atin, ang daming sinaktan ng mga ang daming sinaktan na ating mga kababayan. Tayo ngayon ay kumaharap sa ating ng po natin kung saan ang tutunguan ng Pilipinas. Yan po ang halaga nitong eleksyon po na ito. Ang mahalaga ang eleksyon na ito dahil sa eleksyon nito, sa pagboboto ninyo, mamimili po kayo kung tayo ba ay babalik. Kung tayo ba ay babalik sa panahon na gusto na ating mga liderato ay ang Pilipinas magiging probinsya na ng China. Sana naman di na po tayo babalik sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang sugalan ng mga dayuhan. Sana naman, wag na tayong babalik sa landas na umaapal na dugo ng mga inusenteng mga bata na inagawan ng kinabukasan dahil sa kanilang pagpapatay. Hindi na tayo pwedeng ganun. Huwag tayong papayag na bumalik ang Pilipinas sa panahon ng dilim. Huwag tayong papayag na ang Pilipinas ay babalik sa panahon ng lagim. Ito po ang ating pagkakataon na dalhin ang Pilipinas sa magandang lugar. Ito ang ating pagkakataon na maglagay po tayo ng ating mga leader na sila ang mangunguna para dalhin ang Pilipinas sa mas magandang kinabukasan. Ang isang Pilipinas na progresibo, ang isang ang isang Pilipinas na may malasakit para sa isa't isa. Ah, para ang maganda ah, para sa Pilipinas na lahat ng Pilipino po ay kapit-bisig sabay-sabay tungo sa isang mas maliwanag, mas maganda at mas mapayapang kinabukasan. Yan po ang ating mga kandidato para sa para sa Senado. Ito po, mabuhay ang Alyansa ng Bagong Pilipinas.